Naging paksa ng pag-uusap nina Pangulong Aquino at British Minister of State Hugo Swire ang nagdaang Bagyong Pablo. Inihayag ng Pangulo ang mga hakbanging isinasagawa ng pamahalaan upang muling maibangon ang mga lugar na sinalanta ng kalamidad. Napunta rin ang usapan sa, ng Pangulo at ni Swire sa disaster risk reduction, partikular ang Project NOAH. Kabilang dito ang pamamahagi ng geohazard maps sa mga pamahalaang lokal. Layunin din ng dalawa ang dalang dalawang araw na pagbisita ni Swire na isulong ang kalakalan ng Pilipinas at Great Britain.
Isang membro ng Foreign Affairs ng Britain at uh, marami tinulong sa atin, kasama na yung sa ating uh, framework agreement with the M I L F, amongst other things. Isa sa pinaka-staunch allies natin eh, bilang chief salesman ng bansa at saka diplomat, eh, sumipsip po tayo sa ating mga kakampi sa Britain para mapatibay pa lalo ang ating samahan.